Kukuha tayo ng bayabas kung mayroon pa dito. Ito yung puno ng bayabas na pinagtitiktokan natin. Isang beses, raking, ano yun, basta, raking bail, ano ba yan? Ah, raking, raking rainbow. Basta yun na yun. Hindi ko alam kung anong title yun. Ah, dito, maganda dito eh. Kaya lang, walang bayabas ata. Try ko nga umakyat. Kaya ko ba? Hindi ako unggoy. <laughs> Pero tatry ko. Ala, matubig. Uy, kaya ko umakyat. Kaya lang, medyo nakakatakot. Inaapakan ko kasi oh. Medyo nakakatakot yung inaapakan ko. Ala, <laughs> natakot tuloy ako. Yeah. Ala. <laughs> Naging unggoy na. Yun. Nandito na ako sa taas ng bayabas. Oh. Hindi ko kayo niloloko. Hindi yan it's a prank, oh. Hindi yan it's a prank, oh. Tingnan nyo guys. Oh, kung gaano kataas yung inakyat ko. <laughs> Oh, ayan yung baba, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Oh, dito ko rin pa. Oh. Alright, <laughs> rain. Ang taas ko na. Dito ako nag-ano eh. Ang tawag doon ng, ano tawag ko nga doon sa tiniktok ko? Hindi ko na alam, hindi ko na maalala. May amnesia na yata ako. Ayun, may bayabas. Ayun oh. Kaya lang, masyadong malayo. Baka hindi ko kayang abutin. Ayun, may bayabas oh. Di ba may bayabas guys? Kita niyo yun? Ayun oh. Hindi ko siya maturo kasi baka ako yung malaglag bigla. Ayun oh. Yan. Kasi maliliit lang yung sanga ng bayabas. Baka mamaya maputol. Tabi-tabi po. Mangangakit lang po ng bayabas. Naghanap ako ng bayabas pero isa lang yung nakita ko. Agang-aga nito, grabe. Magagalit sila dito. Charot. Wala naman tao dito. Tsaka, ano naman to, bakante naman tong ano. Bakanteng, kumbaga lote. Ayan oh. Kumbaga marami siyang tanim. But, may may-ari. Ah, yun. Perfect. Perfect na guys. Pwede na. Pwede na tayo sumali sa, ano ba yan? Spelling. <laughs> Spelling. Samantalang nag-ano ka. Ayan, tingnan nyo guys. Ayun, ayun, ayun. Gustong gusto ko yun. Tapos may nakita pa ako. Dalawa yan eh.
Tama ba yun? Grabe, sinisipon ako guys. Takot ako. Tingnan niyo naman guys, oh. Yung apak ko. Uy. Hindi ko kayo pinaprank ka guys ah. Hindi pa ako marunong mag-prank sa ngayon. Ay, nakakatakot. Grabe. Para na akong unggoy dito. <laughs> Grabe. Hindi ko siya abot. Baka kasi pati malaglag tong ano, cellphone ko eh. Nagbibideo ako eh. Kung aabutin ko yung bayabas, masyadong malayo. Nakatakot. Ano ba yan? Kaang na kaang na ako dito. Hirap. <laughs> Kasi ito, pag inumapak ako dito, baka naman mamaya hindi na ako makababa. Medyo mataas na rin to. Uy. May viewers. Tara. Buhay probinsya, buhay bundok. Ganito yon, maraming tanim. May kakainin, di ba? Huy, parang nasa ano na ako. Nasa ere. Ang taas, oh. Uy, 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 uy. Sa may mga ganitong lugar, masarap maglaro. Maglaro talaga. Kulang na lang, tatalon na talaga ako dito. Hala, hala, hala. Hindi ko rin makukuha ng may hawak akong cellphone, no. For content. <laughs> For content lang pala to, no? Kunwari manguha ng bayabas, tapos yung pala ipopost sa ano, sa Facebook. Charot! Ganun talaga pag content creator. Kailangan humanap ka ng content mo na pwede mong i-post sa Facebook, di ba? Para maraming manood sa'yo. O, binigyan ko na kayo ng clue. O guys, o, gusto nyo ba bigyan ko kayo ng clue? Hindi ko na kukunin yung bayabas. Ikekwentuhan ko na lang kayo. O, ganito ba? Paano nga ba gumawa ng content? Wow, parang content creator talaga ako, ha? Hindi, ganito yun guys. Sa pagkakaalam ko guys, halimbawa, pag kayo'y ano, gumawa ng Facebook at gusto nyo maging kumita ng pera sa Facebook, gagawa lang kayo ng Facebook, number 1. Number 2, yun nga, gumawa kayo ng Facebook, syempre, maglagay kayo kung anong purpose ng video nyo. Halimbawa, nagluto kayo, or nag-TikTok, or sa bukid, nagluluto, yung mga ganun, ganun, ganun bagay. Nagsasayaw, kumakanta, nagda-dubbing, yun. Basta gumawa kayo ng mga content na ano ba yung mas malapit sa tao, yung mga pinapanood ng mga tao. Yung halimbawa, uy, hinahanap ako ng kapatid ko.